Pagkatapos maglindol mga idol, no? Ito po ang nangyari ngayon mga idol. Malakas na ulan mga idol, no? Yan po mga idol dito sa Mindanao mga idol, no? Yan. Malakas ng ulan mga idol pagkatapos ng lindol. Pero hanggang ngayon mga idol, meron pa rin, mahina pa rin mga idol, no? Meron pa rin pa sa dagsang ano, lindol mga idol. Yan. Buti mga idol na ano na yun mga idol, na harvest na yung maisan. Yan. Ayan mga idol, pupuno ng drum mga idol. Yan. Yan. Grabe dito mga idol. Minsan mga idol, no, dito may mga tanim kami mga gulay dito mga idol, no. Yan, gulay, okra, ano, batong, yan mga idol, no. Sitaw mga idol. Yan, saluyot mga idol. Meron ding talong mga idol, yun mga talong mga idol. Yan. Minsan dito mga idol, pagka ano, pagka sunod-sunod yung ulan mga idol, bahang-baha dito mga idol, papasok sa bahay. Ayan. Pumapasok sa bahay mga idol pagka sunod-sunod yung ulan. Ang gamit namin tubig dito mga idol, no, galing sa balon, yung balon doon mga idol, oh. Yung may semento na yun mga idol, yung ay bubong doon na maliit mga idol, makina yun mga idol, no. Makina ng water pump mga idol, yun po ang gamit namin ditong tubig mga idol. Balon. Matutuwa kami pagka umulan kasi malagyan yung balon ng tubig. Kasi pagka walang ulan mga idol, wala kaming anong tubig pagka mga ilang araw na walang ulan. Yun. Binibili yung tubig dito mga idol pagka walang ulan. Kaya pag may ulan, tuwang-tuwa kami rito mga idol, no. Yung saktong ulan lang mga idol. Yan.
At mga idol, pasensya na po kayo dahil hindi na po ako nakapag-vlog-vlog mga idol dahil madalang na po tayo makapag-upload at makapag-load mga idol, no? Kasi ngayon mga idol, wala tayong trabaho, wala tayong kinikita mga idol. Dahil nandito po tayo sa probinsya mga idol, no? Kaya hindi tayo nakapag-upload mga idol, madalang tayo makapag-upload. Nandito na po mga idol at maraming maraming pong salamat sa mga subscribers ko, mga secret subscriber ko po. Marami pong salamat sa inyo. Sana po nandyan pa rin po kayo sumusuporta sa aking vlog mga idol, no? At sa Facebook ko, sa <clears throat> mga followers ko, maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang at magandang hapon po sa inyong lahat. God bless po.